Yan, mga bro, mga sis.
Send ka na sa G C.
Babatiin ko kayo ng Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.
Ayan na, may mga nangawi na.
Yan, mayroon kaming mga regalo sa aking pamangkin, sa apo ni Mamshi, sa aking anak na, ah, sa aking kapatid na lalaki na namatay.
Wala, wala siya T D G mo.
Ayan yung kanyang panganay, ayan ang nagbigay kasi may work na.
Hello po.
Yan, yan si Bronaldi.
Bigyan mo siya T D G mo.
Hmm. Yan ang aking panganay na kapatid, si Doña Maya. Yan si Mamshi.
Bigyan walang ulam.
Yan. Nasaan na si Roro? Ano na rin nangyari, Ro? Ayan. <laughs>
Siya puno.
Yan. Kaya nagparty-party na kami ngayon kasi kanya-kanya na to sa Pasko. Kaya ngayon namin ginanap. Yan. Oh, yan si Brunaldinho.
Sino maiwan sa bahay, mamas ko sa Cavite.
Hindi ko nga alam, baka sarado lang.
Kami dito lang kami. Kay nanay. Yan.
Pangit pala ng background.
Ano background?
May ano.
Salamat.
Salamat.
Loko yan, bigay ni.
Salamat. Sa amin yan ni Ruru.
At Trixie, yan.
Tapos ito naman, Tito Nalde.
Yan, thank you, thank you.
Yay!
Yan o.
Merry Christmas! Happy New Year!
Okay, kay Maxine sa magkapatid.
<laughs> Ah, kay Maxine yan, kay Yesha, at kay Maxine.
Ah, dyan na muna yan. And Bansi!
Mamshi!
Bansi, Bansi, Bansi. Nanginginig pa, nanginginig.
Yan.
Ah, sige na.
Yay!
Ako na muna, ako na muna.
Oh! Mamshi, kunin mo!
Ah, sige mamaya, nagsayang pa siya. <laughs> Okay, last one.
Last one.
Tita LIZA!
Yay! Oh, mayroon ako, di ba?
Yes! O, tapos kayo na lang magbigay dito na Leyesha.
Ilagay mo sa paper
Okay.
Oh, bakit yung
bag.
Buksan niyo na, buksan niyo yan sa
mga...
Te!
Pasko na.
Sa Pasko na.
Oo, sa Pasko ko na yung bubuksan.
Te! Ilagay mo sa paper bag kay
Maraming
Ano pala?
Lesa.
Oo, dito na lang.
salamat sa inyong dalawa ni Roro.
Thank you, thank you very much.
Welcome ta.
Ro, salamat!
Salamat! Bye, mamasko.
<laughs>
Olay!
Ay, rep muna to, rep muna.
Ah!
Tuwang-tuwa si nanay ah.
Eh, nanay ba to?
Ah, kay nanay din.
Anong, ay, nay, may grocery pa daw sa'yo, Nay, si
Grocery.
Olay, tanggapin mo na yun.
Ate Trix, Nay. Oh.
Ah, pandagdag handa. Yan naman.
Yay!
Ah, isa-isa, pakita mo sa video.
Oh, sige, pakita mo nga, pakita mo nga.
Isa-isa. Ah, pakita mo. Buksan mo dito, buksan mo.
Maghanda.
Dagdag handa.
Pang Noche Buena yan ay.
Yan.
Sa S M ko pa binili yan, ah.
Oh, kita mo yan, Nay, sosyal. Yan, yan ang bawi sa'yo ng apo mo, Nay.
Ah. Ayun lang, tingin na. Hindi na kaya buksan.
Tulo, gutpitin na.
Ganda, ganda. Sorry na ipitan ka. Sorry, gamitin mo na lang.
Hindi na nga lang yun.
Uh, see?
Ah, gamitin na lang. Ah.
Mm.
Oh, yeah!
Ayan! Yo, yo, yo.
Ayan, yan, yan daw na. Oo, oo, oo.
Wow.
Mm. Kompleto ba?
Ang dami ah.
<laughs> Kompleto.
Parang salad ah. Ano ba yun?
Oh, may pa-salad.
Oo.
Mm.
Tayo yan, tayo.
Oh, yan. Happy ka na, mams?
Sabi na, may pandagdag na.
Mm. Ah, ayan na.
Marami na yan.
Yan.
Mm, ayan na.
Mm.
Oh. Picture na tayo kasi wala tayong picture sa ano eh.
Oo nga.
Ay, dapat i-display natin yung regalo. Tapos picture.
Mm.
Oo.
Ano, picture mo muna kami bago kasama. <laughs> Wala kasi tayo tago-picture.
Andres, hawakan mo.
O, tawa ka niyo yung mga regalo.
Sa'yo.
Ay, mga regalo.
Ma'am, ito yung sa'yo.
Dapat kasama si Roro.
Ayaw nga, sige, selfie na nga lang.
Selfie na lang, Ro.
Tapal ka mukha mo na ilaw.
Kaya nga.
Madi, ano eh, pangat sa camera to.
Oo.
Eh, pakita mo dito, ma'am.
Yan.
Tama natin.
Ano, Nay? Masaya ka na, Nay?
Masaya ka ba, ma'am?
Masaya, may pamasko.
Masaya daw.
Oh, marami kami ano, blessing na dumating.
Eh, meron pala
Yan po mga bro, mga sis.
Oo.
Yan po. Oh. Regalo po ng pamangkin namin. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan oh.
Kaya
Ano na po ngayon? twenty-one.
One. Oy, anniversary namin bukas.
Oh, I'm sad.
thirty-one years. Sakto-sakto.
Ayan.
damit to eh, hindi nakalog.
Nararamdaman mo, nararamdaman mo, ma'am.
Hindi,
Damit.
hindi nakalog na.
<laughs>
Damit hindi nakalog eh.
Ramdam eh, no?
Hula na agad ng mamsi ko, ah.
Ayan.
Ayan.
Yan.
Ah, picture, picture muna tayo, picture.
Oh. Picture muna. Picture, picture.
Picture, ay pamasko ko.
Hawakan mo yung regalo.
Ay.
Hawak mo regalo, ma'am. Ah, kami muna picture ako bago kasama.
Ala.
Ay, cellphone ko.
Grabe.
Cellphone. Ito, ito.
Saan tayo? Nay, dito compress tayo.
Kasi, sila magkakapatid, bigyan ko naman na sila eh.
Nay.
Tama na sila.
Ah, mayroon pala sila, boy boy.
Agaw!
Oh, dito.
Pan! Post na post.
Nay.
Kaya
One,
May.
namasyal sila.
Pakita mo ito, pakita mo ito. Hawakan mo ito, ma'am. Oh,
Oh, ito.
Hmm.
pakita natin.
Oh, sige, sige.
Ayan, may pamasko na kami kay
One, two, three.
one, two, three.
Trex.
One, two, three, smile.
Hindi ba dilim?
One, two, three. One, two, three. Last one.
Yan. Sabi mo
O, sama ka na, Ro.
Ay, no, sama na, selfie.
Point five mo.
point five daw. <laughs>
ay, alam tita. Sige, point five, point five.
Meron maganda, malinaw.
Alam na ni tita yung ganun, ha.
Ayun, no?
Okay, one.
Si nanay, nandiyan na yung cellphone nanay, te.
Nay, nay, tingin ka, nay.
Okay, one, two, three.
Smile.
Ay, na lang, baliktad. Isa pa.
Isa pa.
Diba?
Okay.
Yan.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
No, salamat po, ah.
Maraming salamat, Ro.
Salamat, may pamasko.
Welcome.
Trex.
O, sa Pasko niyo nabuksan yan.
Pasko na ito.
Oh, sa Pasko na.
Para masundan
Sa
Malapit na, ilang araw na lang eh.
sa...
Paskong darating.
twenty-one.
Nagkukulik na ako. Binig
Sorry naman na ma'am, siguro dyan ang iPhone. Patingin Hindi, wala.
Binigyan na din ako ni Maring Flor ng regalo.
Ay, nga.
Wala pa, kukunin pa lang sa Cavite.
Ah, kukunin pa lang. Kala ko nandito na.
Kuhain pa sa Cavite, sa Dasmariñas.
Bye-bye! God bless po sa inyong lahat.
Ah.
Merry Christmas po.
Ah, are you happy ba?
Shout out po sa inyo.
Oo, mas ako sa apo ko.
Bye! At Happy New Year. Ayan ang aming apo. Ay pamangkin, apo ni nanay.
<laughs> Malugong daw, malugong. Wait lang,